Happy birthday! Natin. Let's go! Alam mo yun na ako, tol. Paalam, Biyaheros. Let's go! Let's go! What's up, Biyaheros? Good morning. Tagal-tagal ko rin hindi nakapagsalita sa harap ng camera, sa harapan ninyo. So, kagigising ko lang. Wala talaga sa plano to, biglaan. Pero gusto kong i-document kung ano mga kaganapan natin ngayong araw. So, agad-agad papakita ko sa inyo kung anong gagawin natin. Tara, samahan niyo ako. Grabe eh. Napakaluwag ng Genti. Napakaluwag. <laughs> Not your typical Genti de Leon na traffic lagi.
Ilan taon ka na?
Ha?
Ilan taon ka na?
24.
24 o 25?
24. 24 na ako ngayon. <laughs> Ang bilis ng panahon, parang kailan lang.
Oh, hindi pupunta yung boyfriend mo?
Sino ma?
Boyfriend mo, hindi pupunta?
Pupunta. Mamaya pupunta. First time makikilala nila, mami.
Oh, talaga?
Oh, yes. Luwag ng ano.
Alam niya yung pupuntahan niya.
Mama, nagkausap na kami.
Ah.
Mamamalengke muna kami ni mama ng karne dito. Sa kanto lang ng Diam. Sarap tignan ng GNT talaga, oh. <laughs> Bigat. Tapos na yung pamamalengke namin ng laman ni mama. Bali mamaya naman kami ni mami sa ibang goods na bibili natin. So uwi muna tayo. Ilang araw na din na hindi maganda ang panahon dahil sa bagyong Aghon. Patuloy ako na nagdarasal na sana magkaroon ng magandang panahon. At ito ang nangyari.
Tapos na kami mamalengke dito sa Ugong. Ganda ng buga ng araw ngayon, ganda ng panahon. Sana magtuloy-tuloy hanggang matapos tong araw na to ngayong Lunes. Kita nyo, maliwalas. Ako'y inaantok na. Magdamag na akong gising. Bumili muna ako ng pandesal natin tsaka ng kape. Morning, baby boy.
Happy birthday, ah.
<laughs> Ito na ang hinihintay mo. Ang araw ng 27, pre.
Matagal.
Morning.
Matagal na. Excited na ako.
Sige, punta muna tayo kila mama, ha?
Mag-ready ng food.
Yep.
3 hours later.
Ano, alas 12, alauna.
Ala, hindi totoo. Ano oras na?
Alas 12 pa lang. Mag-1 na. 12:50 na.
Bumalik ako doon.
Bakit?
Bumili akong baboy.
Ay, sa taba?
Oo. Hindi, baboy na binili ko eh.
Ay, hindi na taba. Ito na lahat yun, ma? Ba't parang kukonti?
Eh, ayun o.
Ha?
Mas marami yun.
Ah, hindi naman ito dinuguan, ah.
Papaitan yan!
Hotdog,
Akala ko isang kaldero.
O, ito na. Hindi, iba naman yun.
hotdog, galing.
Okay, sige, ma.
Bye.
Sinubukan ko naman. Sinubukan ko namang matulog. Kaya lang, akala ko 5 to 6 hours ang tulog ko. Kaya lang, wala. Isang oras lang pala. Hindi naman matagal ang tulog natin. Pero, para sulit ang araw, gawin na yung dapat gawin. Tulad niyan.
Nakaganyan lang naman ako.
Okay na. Patawayin.
Niluluto ang ating papaitan, dinuguan.
Mamaya na.
Mamaya na?
Papahingayin ko muna yung kalan.
Okay, ma. Luto ng maayos yung mga ipiprito natin, like yung fried chicken, mga Shanghai. Para crispy and crunchy, di ba? Kasi ang gamit lang namin na lutuan doon, electric stove lahat. Pati sa kabilang bahay, naka-electric lang kami. So, naisipan namin na magdingas na lang dyan ng bao, nang sa ganon. Mas maganda yung buga ng apoy natin. Hey. Excuse me. Hey.
Kuya, parang maganda.
Gagawin ko pa naman yung damit.
Bilis na! Nasa na?
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Parang walang kabuhay-buhay yung kumakanta.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yeah, ayan ang top box ng pink.
Dala mo ba yung vice grip?
Salamat, grabe naman. Ang lala.
Ano yung reaction niya? Ganyan lang, ayan na yung prices.
Ha?
Thank you ah. God ulit nga Ulit, ulit nga, take two.
Thank you, ah. Thank you, ah. God bless.
Gagi, alam ko naman na meron kayong pakulo.
Nasaan?
Ay, wag na, uwi na kami. Meron ko na pa.
Alam mo na?
Gagi, appreciated ko na to.
Part 1 pa lang yan.
Pasok kayo.
May part 2 tsaka 3 pa.
Gagi, hindi. Tara na, pre.
Ihanda mo ang vice grip, ha? Sino tao sa loob niya?
Wala, wala. Papahinga ka, pre. Sobrang pagod mo.
Si Tibo.
Ha? Nandun kay mama. Tara, pasok tayo dun. Basta na, boss. Thank you.
Lighter? Guys, sino may lighter?
Ang isang solid tropa, Elias.
Oo. Scripted na to, pre. Nasa script na to.
Ihaw.
Nakapamewa nga ba nag-iiyaw?
Yes, and mami, tusok-tusok ng hotdog. Tusukin mo ang hotdog ko.
Wag! Happy birthday, Oj. I love you, pare.
Salamat, pre. Let's go.
Let's go.
Let's go, stress. Uy, nakapamewang, nakapamewang.
Nakapamewa nga ba nag-iihaw?
Yan ha, sa likod ah.
Hello, Mami Madjo. Ang inaanak kong pogi. Hello, Riley.
Happy birthday, happy birthday, Taro family.
Buti naman nakapunta. Ano, kayo muna doon ah. Babalik muna ako sa bahay. May kukunin lang kami ni Mami sa bahay.
Hi, Lola.
Ingat ya.
Hello po. Swimming ba to? Hello. Hello.
Nakatingin sa'yo, Mi. <laughs> Sobrang, sobrang busy na namin.
Tita ng
Napakarami ng ginagawa, tambak na. Nagkaroon pa ng aberya yung motor ko, nasira pa. Ka ba? Hindi, hindi po, hindi po. May pa-cake ka pa? Hello. Grabe naman, nag-effort ka pa, ha? Hmm? Eh, pre. Pre. Salamat, pre, salamat. Pre, girlfriend ko. Pasok ka na dun, pre. Sige na, ayusin ko lang. Yeah. Sige, sige, sige.
Labas ang kwelyo! Labas ang kwelyo! Labas ang kwelyo!
Ganda naman ng Mars ko. Parang 20 years old ah. Trevor!
Huwag kang tumawa-tawa dyan, Jeff, ha?
Kita ba sila, Mark?
Lahat yung mga naka-jersey nasa likod.
Okay, one.
Bo, yuko ka daw, sabi ni Ate na Jo. Yan, thank you.
1, 2,
LYG, LYG!
Nanginginig ako. Game, girls naman.
Okay, mga ladies naman, lahat.
Hey!
Gay, ibang post naman.
Lagi yung ngiti natin.
O, turo nyo si Kuya, turo nyo si Kuya.
Turo tayo ulo, turo ulo.
Turo nyo ulo.
Uy, nasaan si Trisha?
Ulo.
Game, tayo naman, mi.
Okay.
Sama po. 1, 2, 3. Iba post naman po. Okay.
Hihi! Bawal ang hindi maglasing. <laughs> Nakasulat oh.
Last na, last na. Yung kapatid ko.
Gago talaga.
Ya! Ya! Usog kayo ya.
Ayaw mo nakatayo tayo?
Okay, 1, 2, 3.
Tames! Tam Ace!
Ames! Ay! Sapa!
Balong at tamis!
Akbay naman!
Ang sarap mo, Jun.
1, 2, 3. Sapa!
Labas ang kwelyo. Ito ang kaganapan, mga pare.
Uy, ba't nawala?
Ayun, oh.
Bumaon na, pre.
Alin, alin ba?
Isa pa, ano, ulitin mo sa umpisa, boy.
Gov, happy birthday. Mahal ka namin. Salamat.
Gob, yung ano.
Ay.
Salamat sa pagsuporta sa bayan.
Gob, yung daan sa amin medyo lubak eh.
Gob, puro kalika.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday
Ya, hindi ka naman! Hey!
to you.
Grabe. Pagod pa ako mag-drive niyan.
Imagine na kailan pinaglalaki niyo ng camera.
Happy birthday, dear friend. Happy birthday to
Okay na yan.
Yeah.
Blow the...
Wag, oh, pre, wag, pre. Pre, birthday, pre. Wag mag-aamok.
Okay.
Bagal ang net eh.
Puta. Slower, slower. Bird.
Parang pampatay.
Montage, montage.
Montage, eh. Day.
<laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday to
Okay na?
Kaya nga eh.
Sige, stop mo na, be. Stop mo na.
Ah! Na-hype ako ah, na-hype. Na-hype ako, na-hype ako. Oy, oy! Oy, oy! Eh, yeah! Na-hype ako, na-hype. Sorry, sorry, na-hype.
Okay!
Palakpakan!
Palakpakan!
Salamat sa umbita!
Yeah! Gob! Gob!
Yan.
Ah!
Salamat.
Okay. Stop mo na yung music. Stop mo na yung music.
Good evening sa atin lahat.
Wala pa, wala pa.
So, marami akong tropa, syempre. Marami akong kaibigan. Pero, lumutang yung mga totoo talaga.
Eh.
Ay, grabe naman.
Salamat sa ano. So, gusto ko ngayong gabi, mabusog kayo, makapag-enjoy. Sulitin natin yung bawat segundo na magkakasama tayo ngayon. So, sobrang salamat sa effort nyo, sa cake, sa lahat, sa oras nyo, sa gastos nyo para masakatuparan tong birthday ko. So, panginahintay natin. Let's go!
Yeah! Guys, may announcement po yung ambag sa cake.
Estudyante pa lang tayo lahat dito.
Estudyante pa lang tayo dito lahat.
Core cage.
Oh!
Core! Okay. Pray ka na, Mi. Sige.
Ikaw ba mag-pray? Ikaw na?
Si Mami na.
Ako na.
Ikaw na, Mi. Sige.
Lord, thank you po sa gabing ito na birthday ni Osh. Maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings, sa paggabay sa kanya sa bawat biyahe niya, sa pagpunta ng kalsada sa amin. Maraming salamat, Lord, at sa kabila ng napakaraming problema ang pinagdadaanan namin ay nandyan ka at patuloy na gumagabay at tumutulong sa amin. Sa mga kaibigan niyang nandito, Lord, nagpapasalamat kami. Pagpalain niyo po sila, dinggin niyo ang bawat panalangin ng bawat isa. At sa pagkain din po na nandito sa harap namin, na kami po ay nagpapasalamat na sana po ay mabusog ang lahat, maging masaya. At idinadalangin ko rin, Lord, ang nasa puso ng bawat isa. Kayo na po sana, Lord, ang bahalang gumabay sa mga batang ito. Nagpapasalamat po ako sa pagiging blessing nila kay Sana po, kung ano man po ang hiniling ni Osh ngayon, magkaroon ito ng In this we ask in Jesus' name.
Amen.
Alright!
Amen.
Message daw eh.
Oh, message! Sino gusto magbigay ng message?
Magme-message daw eh.
May
Isa-isa eh.
Ako muna!
message.
Tita mo na magme-message.
Ako muna.
Upo ka lang dyan, go.
Guys, thank you so much sa pagpunta ninyo. Masayang-masaya kami. Pagpasensyahan nyo na yung niluto namin, pinaghandaan namin, no? May asthma ako, pero sa totoo lang, sabi ko sa kanya, ayoko na naghahanda kasi napapagod ako magluto. Pero pinilit kong maghanda kasi hindi lang naman yan para sa kanya, kundi para sa inyo.
4K.
So, nagpapasalamat ako at kayo yung naging kaibigan ng aking anak.
Yay.
Tinuturing ko rin kayo bawat isa na pamilya. Natutuwa ako na nandito kayo. Sana habang buhay, ganyan lang pa kayo sa amin. So, thank you so much sa pagpunta nyo. It means so much para sa amin. Mag-enjoy lang sana kayo, ha? Yan. O, sino pa? Sino pa?
LYG, LYG, sino una?
Sino pa? Naman si Kevin.
Kevin, Kevin, Kevin.
Akin na pre. Pass the camera. Thank you, brother.
Sa mga rides mo at pagbutihin mo lagi yung pag-aaral mo hanggang sa graduate tayo.
Naiyak ako.
Naiiyak, naiiyak si Jim, oh. Pierre, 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 Pierre.
Pierre.
Maraming salamat sa bonds, sa mga life lessons na tinuturo mo sa akin. Sobrang meaningful sa akin yon. At sana matupad mo yung mga pangarap mo at sana maging healthy ka palagi. At ayan, isa pa, sana magka-pipe ka na.
<laughs> Sana pre, sana, sana. Sana, sana.
Huwag ba tayo sa school?
Salamat sa bonding and message for you na ride safe lagi sa biyahe and laging magdadasal, yun lang.
Happy birthday. Enjoy mo na itong araw na to. Ingat lagi sa mga biyahe.
Asan stroller ni
Sipag lang. Makakain ka rin ito.
Mga talaga.
<laughs>
Sige, si Baste.
Happy birthday, sana umunlad ako. <laughs> Sana umunlad tayo lahat. Happy birthday, God bless love.
Thank you, te. Kebs. <laughs> Umunlad ka na, galing ka na ng ball eh.
Tama, duduruin ka niyan.
Kebs.
Happy birthday yan.
Hindi. Isa ka sa napaka-solid na hindi ko ina-expect pre-existence mo kasi isang taon na tayo sa LYG tapos bigla kang dumating.
Happy birthday.
Lalong, ha? <laughs> Oo, kasi naka-white ka din eh. Hindi, sige pre, sige pre. Ngalay na ako.
Happy birthday mo.
Hindi, thank you sa lahat.
Para sa sasakyan.
Alam mo naman, Isa ka sa naging dahilan ko nandito ako.
Mamaya, mamaya. Trevor!
Salamat sa lahat ng mga payo. Babaunin ko kahit sa tuloy. Ingat ka palagi.
Let's go. Thank you, Kebs. Last but not the least, Elias. Pasok!
Naiiyak na, naiiyak na.
Wala mo na, kaya pa. Grabe yung message mo, Lel, ah. Iba pinanghugutan, ah.
Thank you po.
Thank you.
Hindi, ano, Kuya John, siyempre, from LYG lahat tayo dito, parang magkakapatid na talaga. Salamat kasi akala ko dati magiging kaaway kita. First day of school, pare. Akala ko, sabi ko, puta, parang ang yabang na ito. Parang kontra ko. Pero hindi, kasi sobrang dami, meaningful lahat. Halos lahat ng pagsasama natin, laging may kabuluhan kahit parang wala. Ewan, baka pinagtagpo tayo lahat ng tadhana. Ayun lang, happy birthday kay Os John. And also lahat ng blessings na nasa iyo is galing yan dun eh.
Let's go. Let's go.
Thank you, I love you.
Sige, pre. Oh, tayo na. King, kain na na.
Ulo!
Oh, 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 oh. Sira na banig nito. <laughs> Balisaw-saw.
Yo, happy birthday. Kahit mabaho mo, okay lang.
Te, si Krisha.
Hello. Ba't ka lang naka-video?
Nagba-vlog ako eh.
Kamusta?
Gusto niya daw makita si Carson.
Ay, si Carson. Asa si Ibona?
Nandun.
Ha?
Ay, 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 ay. Ah, ah.
Wag yan, wag yan, wag yan.
<laughs>
Mahirap na, mahirap na. Naka-record yan.
Yo!
Hey!
Yun na, tapos na yung show. Bawal mag-asawa, sabi ni Ate Snow.
Hey!
Fuck that shit, Os John, ang dami mong asawa.
Ayan na.
<laughs> Parang psych ng Dear Kuya.
Ayan na.
Salamat. Kasi kayo kami iyong inimbita. Kasama ko si Kevin, si Ren, si Baste, si Jeff nandyan din. Sarap makita na tayo sama-sama pa rin. Sa loob ng 2 taon, tayo mas naging solid. That's right, si Majo, ayan, mukhang panggilid.
<laughs> Panggilid. Ah.
Panggilid ka.
Ah.
Panggilid. Tapos si Kevin, okay na, ganda ng ngiti doon sa gilagid.
Hey!
Pinapor, ay wala na chorus eh. Okay na.
Ah! Ah.
Sino kaya susunod ko na didis?
Ha? Si Mark, si Mark, si Mark. Ah! Ah, si Mark, si Mark.
Check, check. Siguro last month nagkaroon ka ng...
Hey!
Alam mo yung kasunod. Ganyan talaga. Si Kevin, balat, parang sunog. <laughs> Hindi ako maubusan kahit maghapon tayo dito. Pakisabi sa may-ari, tayo na magsasara nito.
Hey!
Hanggang alas 5 na madaling araw. Alam mo na, kahit lububog naman ang araw. <laughs> Mahirap yung boses kasi medyo malat. Pero ganun pa man, love you gang ang pamagat. Ang kwento na to, ang sarap, ang alat ng chlorine. Andrew E. kasi aking sinubmarine.
<laughs>
Ang sarap naman kasi, inaabutan mo ako ng tagay. Praning na ako pare. Ang pogi ni Jeff, tapos ang sipag pa. Meron siyang duty, tapos pinuntahan ka pa niya.
Hey! Mars! Ha? Solve. Yan, so mag-ano na. Alauna na, matatapos na yung accommodation namin dito sa resort. Bali, pakapakap na lang tayo ng gamit. Sinusulit na lang namin yung oras and then lilinisin na lang yung mga gamit tapos bounce na tayo. Aking mga kaibigan na mga groggy na. Anto ka na, Nis? Konti na lang, konti na lang. Wala, bawal kasi kayo eh. Kung ano eh. Ah. Ha? Bye-bye! Ingat, ingat! Salamat, salamat!
Ngayon lang, kayo lang yung nagsaro.
Bye-bye! Thank you! Bye-bye, te!
Ingat.
Let's go. So, oras natin ngayon, 1:20 na. Hanggang 2 AM lang tayo dito sa resort. So, tamang ligpit lang tayo ng mga gamit, tamang ayos ng mga kalat natin. Nang sa ganun, bago tayo umalis dito, maayos natin yung mga gamit na pinagkalatan natin. So, konti na lang. Sisibat na tayo. Yes.
Boy, ang dami ligo ko na isa.
Yan, so I'm home, I'm home.
Nag-uhusay mo si Tibo. Gising ka ba? Di ba inaantok?
Nakakatuwa lang kasi gising pa rin sila. <laughs> Meron pa rito part 2. May backup pa. So, nahatid ko na yung iba kong mga klase. So, thank you Lord, safe na.
Na?
So, tignan natin kung ano pa mangyari sa mga susunod na kabanata.
Ano ba? Malayo ba gago? Tanong kay kuya.
Let's go.
Yes, hanggang na ako nun. Buti na lang rap ko.
<laughs> Wonder Boy, pesto pasta.
Wala, gago. Gago, may tulog na boy.
Sila Justin, tsaka si Jeff, pares na JJ.
Wonder Boy.
<laughs>
Maxi Cornick.
Inang yan, ang dami na inom. Bitin pa rin eh.
Tama na, uy, gago, please lang.
Tara, sarap yun.
Matik.
Tara.
Pesto pasta.
Ay, save na tayo, boys.
Filipino style spaghetti.
<laughs> May sinabi si Chris ano na yung niluto niyang ano. Ay, ito na. Sweet style. <laughs>
What?
Sweet style, sweet spot. Yun.
Nam-nam.
Ay, gago wala.
Uy, puta.
At sa mata, gago.
Ano yung nam-nam?
Namnam.
Ginisa mix.
Aji ginisa. <laughs> Aling Puring.
<laughs>
SRS. San Roque Super.
Agua bendita.
Ang Sinada.
Ay, ano ka? Uy.
Amoxicillin.
Amoxicillin. Silistamin.
Nam-nam.
Atorvastatin.
Pesto sweet style.
<laughs> Sweet style. Sabi niya, ano niluto mo? Ang sarap naman ang luto mo. Sweet style.
With sweet spot, tsaka ano, pesto pasta.
<laughs> Sweet spot. Pesto pasta.
Del Monte.
Wonder Boy.
<laughs>
Ang inang yan, Wonder Boy.
Vinegar pusit.
Cracklings. Ang inang aso yun.
Tangina, gago. Tagal kong iniingatan yun, Kim eh. Mura mo, boy. Uy! Core age!
Today is May 28. Tapos na yung araw. Tapos na yung kaarawan ko. So maraming dapat ipagpasalamat kasi binigyan tayo ni Lord na napakagandang klima kahapon, di umulan. Tapos meron dapat kaming final exam ngayong araw, pero nag-cancel yung dalawang subject namin, so makakapagpahinga at makakapag-review pa kami. So, ganoon na lang siguro, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Sobrang nag-enjoy ako. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga pumunta, sa lahat na nag-effort, sa lahat ng gumastos para maisakatuparan yung gusto kong birthday.
Nandito pa rin sila.
So, nandito pa rin yung mga tropa ko. Tandaan na maiksi lang ang buhay, kaya dapat laging masaya. Please like, share, and subscribe. Paalam, biyaheros. Let's go, LYG! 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 Let's go!